Ayan, hello mga idol. Thank you for watching my channel, MaRvElOuS MaRk T V. Uh, ngayon po pala ay uh, isasama ko kayo dyan sa Market Market, dyan sa may uh, fourth floor, dyan po sa MICROJAM na cellphone repair shop. So, shoutout po pala kay Kuya Jonathan. So, yun mga idol, kung hindi pa po kayo naka-follow, follow nyo po siya sa kanyang uh, F B page, uh, Nathan, N A T H A N twenty-five Cellphone Repair Shop. Ayan. So, ang nangyari po kasi itong ating uh, Infinix na Note seven, eh, may sentimental value po yan sa atin dahil nabili po natin yan dahil sa ating <laughs> thirteen month pay sa aking dating trabaho. At uh, halos mag-aapat na taon na po yan itong darating na November. So yung una po kasi naging sira niya yung L C D. May crack na po siya, tapos uh, nagag-, gumagana naman po, no, nagagamit pa. Yun nga lang, syempre mas maganda i-repair na, no. So napalitan na po yung ating L C D screen. Tapos after po no, napansin ko parang lagi siyang namamatay, lalo na kung i-open ko yung camera. Eh, syempre kailangan kong mag-record ng video, di ba? So pagka-open ko nung app, bigla siyang magre-reboot, uh, mamamatay yung phone, tas paulit-ulit. Halimbawa, nag-Facebook din ako, mag-YouTube, and pag nag-video, yan, namamatay. So yun, binalik namin sa repair shop ni Kuya Jonathan dyan sa MICROJAM. So yun, inayos na, napalitan na yung battery. So yun, sana tumagal. <laughs> At yun, panoorin yung video nung nandun kami ng asawa ko. Yun o. <laughs> Ayan, nandito po ako sa MICROJAM. Ayan, nagpapa-repair po ako ng cellphone. Uh, nung napalitan po yung L C D kasi laging namamatay yung phone. Kala po namin L C D, tapos nung pinalitan na yung battery, yun, tumatagal na po siya, okay na po siya. Uh, si Kuya Jonathan po, ayan. Shoutout kay Kuya Jonathan. <laughs> Ayan, pagpagawa po kayo rito ng ano, cellphone. Dito po sa may Market Market. Hi po, ayan. Feeling bra, ano, feeling vlogger. <laughs>
Lalak ko na ang ginagawa, binidikit na lang ni Kuya yan eh. Lalak ko na uli yung cellphone.
Hindi na tuloy magagamit yung
Mm, alas singko na naman ito bubukas.
Hindi, may oras lang yan. Okay, lock.
Totally siya si Kuya Jonathan.
O, diba? Ay, kasama yung ano.
Huwag.
Ito yun? zero nine two zero to. Hindi. two zero to, di ba?
Ay, saan ba yung number?
Ah, five. Kala ko na hindi. five to?
Five seven six seven. Face, face. May isang.
<laughs>